Hello, magandang gabi mga kapaksiw. Andito po ako sa aking munting karinderya. May nakita po ako isang ginang dito na medyo ah, parang tulad lang din sa atin. Na siyempre, kailangan mabuhay, kaya nagsisikap yung isang tao. Ito ate, interview na habang binibigyan ko siyang pagkain. Si ate, interviewin natin kung ano naging buhay niya. Kasi alam niyo mga kapaksiw, sa panahon ngayon, napakahirap talaga ang buhay. Wala tayong pwedeng sisihin. Dahil eh, kahit nga ako, ah, nagbablog ako baka sakali. Pero pala rin man, siguro marami akong matutulungan tao. Kaya eto si ate, interviewin natin habang kumakain, di ba man siguro masama? Kasi baka mamaya, eh, aalis na ito ha. Okay.
Wala kamag-anak ko. Kamag-anak ko yung namatay na.
Ate, ano pangalan niyo, te?
Clarita.
Ano apelyido?
Peralta.
Peralta. Ang ganda ng mga apelyido Peralta, te, mga mayayaman sa amin yon. Mga Peralta. Ito po si Ate Peralta, nagawi po dito sa aming bloke sa Block forty-six. Eh, kanina ko pa siya napapansin umaga. Kaya alam ko talagang medyo hindi maganda yung kalagayan niya kasi wala naman siyang iniintay. Kaya nilapitan ko siya kanina, di ba po ate? Nilapitan ko siya, tapos tinanong ko siya, binigyan ko siya isang hopya. Ngayon, siyempre, tao lang tayo, naramdaman din natin yung gutom. Kaya mga kapaksiw, sabi ko nga kung gusto niyang kumain, kakain, pinakain ko siya, gusto din niyang kumain. Eto si ate. Te, may asawa ka, te?
Wala te.
Wala din. Ay, ibig sabihin naka, nakaabot ka talaga ng ano, nakaabot ka ng... Ayan po, tuloy po tayo sa ating uh, konting interview kay nanay. Ay, kay ate, no? Wala daw siyang asawa, wala din po siyang anak. Pero may mga kamag-anak siya sa Paho. Ang kanyang ginagawa ay nagmumulot ng mga bote ng mineral. So, na ibig sabihin, nangangalakal po siya. Di ba, te? Tama po ba yun? Te, binibenta mo rin yan. Magkano kaya ang kinikita mo sa isang araw?
Minsan magkano lang eh. Sapat na para sa tanghalian. Ganun.
Oh, di ba? Ibig sabihin, te, yung mga kamag-anak mo ngayon sa Paho, hindi ka nila pwedeng kupkupin para kahit papaano na hindi ka mamulot ng basura. Kasi ang hirap kaya pag namumulot ng basura, baka mamaya masagasaan tayo.
Kaya nga. Pero nasa bahay lang ako ako.
Um, ilan?
Titignan ko rin ka ako yung mga apo ko sa bahay.
Ah, may apo ka sa pamangkin.
Pamangkin.
Ah, galing. Pero tinong kadalagahan mo, maganda ka po. Oo, sa totoo lang. Nakikita sa pagtanda ng isang tao kung mayroon bang itsura. So, so sa ano ko, parang uh, maganda ka talaga nung araw. Kasi hanggang ngayon may itsura ka eh.
Yeah.
Ilan taon na po kayo?
sixty-one.
sixty-one.
O, di ba? Pero mo mga kapaksiw, sixty-one years old na po si ate. Ang hirap talaga pala pag wala kang anak. Wala ka pong anak kahit isa. Wala.
Yung pamangkin.
Pamangkin lang. O, biro mo ha, kapag talagang wala ka palang anak, so ibig sabihin, hirap ka pala talaga pagtanda mo, ikaw na lang mag-isa, wala kang matatakbuhan, walang kukupkup sa'yo.
Yeah.
Kaya imagine ninyo, ah, kailangan maging aral natin sa hindi nag-aasawa or may asawa na nag, hindi nagkakaroon ng anak. Pero wala naman tayong magagawa, no? Kung talagang hindi ka biyayaan ng anak, so wala tayong magagawa. Kaya mga kapaksiw, ah, siguro, no, hanggang interview lang ako nito kasi sa ngayon hindi pa tayo kumikita. Baka gusto ko lang na si nanay, ah, si ate naman ma-, matanong ko kung ano, ang hirap talaga. Ito, sixty-one years old, walang asawa at anak. Namumulot siya ng mineral water, ng mga basiyo. Oh, sabi, ibig sabihin, nangangalakal siya. Ang sabi nga niya, kata-, tamang-tama lang daw sa mga nangalian ng kanyang kinikita. Sana ate matagpuan ka ng mga ibang vlogger na may kinikita na para mabigyan ka ng kahit papaano. Para sa akin, wala pa po tayong kita eh. Baga simula pa lang kami at saka hindi naman ako nagseryoso.
Yan nga ma'am.
Pero ang gusto ko talagang pakay yung tumulong talaga sa kapwa, lalo-lalo na sa tulad sa inyo nga nag, wala, wala talaga. Hindi naman natin pwedeng sisihin ang sarili natin dahil ito yung ating kapalaran. So, ganun nga naman talaga. Wala tayong dapat sisihin, no? Kasi kapalaran natin to, di ba? Tulad sa akin, kapalaran kong nawalan ako ng asawa, na matay, namatay na asawa ko po eh, sixty-five years old siya nawala.
Ano lang din kayo?
Three years na, pasa, ah, three years na mahigit. Kaya medyo hindi natin ginusto ang lahat. Kaya ito, yan, ang tangi ko lang ibinigay kay ate, siyempre, pagkain lang po.
Yes, nilo.
Ito lang po tangi ibigay ko sa kanya. Kasi wala naman po tayong gaanong kita na malaki. Pero sana kung mayaman siguro ako, baka si ate kukunin ko ito nasa akin at saka siyempre pag nasa akin na, libre na siya lahat. Kaya sana no, ah, biyayaan tayo ng Panginoon ng biyaya na sapat or sobra-sobra para ipamimigay din natin sa mga kapuspalad tulad sa atin na nangangailangan. Kaya yan mga kapaksiw, eto, ah, kwento ko po sa inyong totoo. Kaya magandang hapon sa inyo and God bless us. Bebeth Gabasa po. Ate, thank you po sa interview. Sa sunod na pagkikita natin, ate, kung nandito ka, huwag kang mag-alala, pakakainin kita.
Dito ako yakal.
Oo, dito pakakainin kita kahit marami tayong mga utang. Kaya natin kahit papaano magpakain sa isang taong wala. Opo.
Makakabaon.
Dahil po, eh, di naman natin masabi na ang tao wala talagang utang, pero minsan, eh, may utang naman talaga.
Pero ang utang, di naman na- natin dapat ah, takasan. Nandito lang po tayo. Lagi naman po tayo nakasubaybay dyan. Salamat po, ate. Ate Mercedes, Mar- Clarita, oh yes.
Dami ito po.
Um, Ate Clarita Peralta. Ayan po. Taga-Paho po siya, mga kapaksiw. Thank you very much sa inyong ah, kasagutan po, ate. Tapos na po.